Magsapatos ka. Habang naghihintay tayo ng mga order ninyo or kung sino man yung o-order sa akin ng sapatos, shoutout ko muna yung mga nakapag-unfollow na sa akin. Alam ko hindi nyo gusto yung ginagawa ko, pero no hard feelings, okay lang yun. Uh, hindi naman lahat ay magugustuhan talaga yung ating ginagawa eh. Ang sa atin lang naman ay gumagawa tayo ng paraan para kumay, kumita ng konti. At ayun, salamat sa mga nakapag-order na, yung mga order pa lang, yung mga susuporta, yung mga hindi, ayun, nagsip, nagsipag-unfollow na sila. So ayun, sa video na to, wala namang special. Yun lang, shinout out ko lang sila. Alam ko ayaw nila ng ginagawa ko. Hindi lahat ay sasang-ayon sa'yo, susuporta sa'yo. So okay na yung konti, yung alam mong totoo. Yung alam mong konti ang susuporta pero alam mong totoo. Merong mga nag-inquire ng sapatos natin today. Sana ay kunin nila, sana ay magustuhan nila yung presyo, yung sapatos. Sana ay sana ay talagang makuha nila. Meron akong pinost na bago. Mabilis lang maubos yung, kaya sa mga gustong bumili nun, yung Jordan one Low Special Edition. Mabilis maubos yung, kaya P M nyo na ako sa mga sizes na gusto ninyo. Baka bukas pa lang ay wala na yon. Kaya magmadali na kayo at follow nyo ako sa aking Facebook page, TheGoods. Doon ko ina-unboxing yung mga sapatos na na-order sa akin, yung mga on-hand na meron ako sa beginner. Kailangan pa rin nating matuto kung paano talaga at ano yung mga magandang proseso para ta- para tayo ay bumenta. Meron na rin tayong mga Yeezy na pinopost. Yun, sobrang bilis nun guys. Kaya sana ay mag-reach out kayo kaagad sa akin kung ano yung size na gusto ninyo. Super bilis nun maubos. Disclaimer lang bago umpisan natin ang pag-legit check. Hindi ko sinasabi na ang pag-legit check gamit ang U V light or blue light ay masasabi na nating one hundred percent na legit yung ating mga nabibiling sapatos pag ginamitan natin ng U V light. At isa pa, hindi naman ako eksperto sa ganitong gawain. Ito lang ay sa tingin ko na makakatulong para ma-legit check ko yung aking mga stocks dito para sa mga na-order ko at syempre maibenta ko naman ng maayos at mas magtiwala sa akin yung mga umo-order sa akin. So ayun, disclaimer lang, hindi ito one hundred percent ang basihan para ma-legit check natin yung ating mga sapatos. Basta ang siguraduhin lang natin ay dun tayo bibili sa mga supplier, sa mga retail store na talagang trusted at kilala na So ayun, umpisahan na natin. So ito na guys, magle-legit check na tayo ng ating mga stocks dito. Gamit natin ang U V light. Meron akong limang stocks dito na magle-legit check tayo ngayon gamit ang U V light. Kagaya nga ng sinabi ko sa pag-unboxing ko, itong U V light ay isang paraan lamang na makakatulong sa atin para makapag-legit check tayo. Ma-check natin yung mga overstitching, kung may mga makita tayong mga stamp na makikita natin sa box or sa mismong sapatos. Isa yun sa mga pangitain na kapag nakakita tayo ng ganun ay maaaring nabudol tayo, na, na napeke tayo sa ating mga in-order. So ito guys, meron akong apat na sapatos dito na i-legit check natin gamit itong blue light or U V light. Umpisan natin sa box ng bawat sapatos kung makakita tayo ng stamp. Chinese stamp yun. Sigurado yun. Yan, wala naman siya. Hmm. So far wala namang Chinese stamp dyan. Tulong lang to guys para ma-legit check natin yung mga in-order natin at para maibenta natin sa inyo. Hindi tayo mapahiya. Ayan, ano yan? Ah, ano lang pala yung marka. Kala ko yun na yun eh. Tingnan natin yung loob na itong Jordan two Retro Low. <clears throat> Yun oh. Kita nyo yung mga tahi. So far okay naman yung tahi ng ganyan. Okay naman siya. Yung ibang nakikita nyo dyan na may ano, yung iba sa yung mga pandikit na yan. Yan oh. Yan. Ito. Mga dikit yan. Visible siya kapag ginamitan mo talaga ng ano, ng itong blue light na to. Sobrang visible niya kapag may mga kalat-kalat na dikit.
Sobrang visible niya dito sa blue light na to. <clears throat> So far okay naman yung Jordan two. Ito yung Jordan one Special Edition na kulay white, blue, gray, black sail. Ayan. Ayan guys. Ayan. Para mapakita natin sa inyo. Ayan, may kalat-kalat na dikit na konti. Hindi naman nila mapiperfect yan. Pandikit lang. Ayan. So far so good. <clears throat> Okay lang yung mga ganyang dikit, kalat-kalat na dikit. Wag lang yung makita natin na ano, sobrang dami. Try natin patayin yung ilaw kung mas effective siya, kung mas visible. Yun. Yan pala yung magandang pag legit check, oh. Ayan, kagaya niyan dito sa side na to. Ayan. Kung may makita kayong mga natitirang tahi dyan, may mga lihis-lihis na tahi na ibang kalat, ayun. Doon natin malalaman. Mas okay pala yung patay yung ilaw. So all goods tayo rito. Tingnan natin yung kabilang side. Ayan. Ito yung kabilang side niya. Okay naman siya. Ayan. So wala tayong nakikitang mga tahi na nalihis. So far ang ganda. Ang ganda ng mga nakukuha natin. Yung last pair natin dito. Ito yung pang-apat. Ayan. Pero sa tahi wala talaga yun. Hmm. Ayan.
<clears throat> So ayun mga kaibigan, ganun lang ang pag-legit check gamit itong U V light. Mas effective siya kapag nakapatay yung ilaw. O kaya i-legit check nyo. <laughs> Uh, <laughs> ano, may makalat ba? <laughs> So ayun, nakapag-legit check tayo gamit ang U V light. Trinay lang muna natin ang apat na pares. Isang paraan lang po ng pag-legit check yung U V light. So ayun lang, hindi na para patagalin ko pa tong video na to. So kung nagustuhan nyo tong video na to, paki-like and share. At i-follow nyo ako sa aking Facebook page, TheGoods. Kung gusto nyo akong tulungan sa aking pagre-resale, ayan, mag-order na kayo. Yun lang para sa video na to. Magsapatos ka. Peace.